Tayo muli sa Starmatic. Ngayon meron tayong mga chine-check na valve body. Ito sa mga valve body na ginagawa natin dahil may mga issue at problema na kinakailangan natin gawin, katulad ng mga sasakyan na nandito. Katulad niya galing sa ibang probinsya yan na dinala po dito para pa-check sa atin yung BB na yan. At meron din tayong Mitsubishi nandoon sa dulo, <laughs> yung Mitsubishi na may problema. At ito yung kanyang valve body. So ang issue nito kanyang valve body, katulad na sinasabi natin na merong problema ito sa about sa kanyang kaldag sa drive baka segunda. Ang transmission pala ito guys ay CVT. So chine-check natin dito ang bawat isa ang kanyang solenoid na at the same time meron din tayo ng valve body ng Nissan. Ayan, chichikin natin mga valve body dito at patuloy natin siyang ginagawa. At chine-check din namin yung mga wiring. Katulad nito, chinek natin yung kanyang solenoid. Okay naman. So kailangan natin makuha ang ano niya ng resistance ng ohms niya para sa ating kaalaman. Na dito po lahat guys ay ginagawa namin mga automatic transmission. So meron din tayong automatic transmission ng Avanza. Ito sa kasalukuyan po ay ina-assemble namin dito ang Avanza po ng kanya pong transmission. Ito napakaliit lang ng transmission ng Avanza guys. Katulad nito, papalitan natin yan at nililinis namin. At ito yung mga lumang ano niya, lumang clutch, mga sunog na clutch. Ayan, makikita nito yon mga clutches ng BB Toyota. Ayan, so pinalitan natin ng laman loob. Ayan guys, pinalitan natin yung laman loob ng transmission. Ito yung mga langis niya na talagang sunog na yung makikita natin yung langis niya na sunog na. Ayan, at ito pala yung transmission ng Nissan. Ayan. At binababa, chine-check natin yung mga connection ng wiring. So shout out sa lahat na no, sa Saudi Boys, taga Alcobar o Dammam, nandito po at chine-check po namin yung connection ng valve body. So yun po yung kanyang valve body. At yun. At bahagi talaga sa trabaho natin. Ayan po. Buti na lamang nakalagay sa butas yung ano natin sasakyan. Kung hindi nakalagay sa butas yan, napakahirap gawin. So yan po guys, kung meron kayong problema sa inyong automatic transmission, dito lamang yan sa Starmatic, San Jose del Monte, Bulacan. So kontakin niyo lamang ako, Mr. Pads, or direct kayo mag-message sa aming Facebook page. Oo. Ayan guys.
So, kita-kita na lang tayo muli guys. At ito, gagawin muna ng ating pong kaibigan Sir Edwin.